Hi! Magandang umaga po sa inyo. Kuha tayo ng niyog. Buko. Niyog. Buko. Para kainin at inumin.
Ano yung buko dito?
Buko. Ay! Ang pagod guys ng umakyat ng buko. So naranasan ko yung pag-akyat ng niyog. Ngayon, sobrang pagod talaga. Ito po yung dalawang niyog na kinuha ko. Puro buko yun. Kain tayo guys. Hmm. Kain tayo. Kain. Kain. Kain tayo. Wow, sarap nito. Ang sarap, ang sarap kainin. Ang sarap talaga. Sarap. So, masarap talaga. Oh. Pag umaga mga guys, yung sabaw ng buko. Inumin. Gamot to sa U T I. Guys, oh, tingnan niyo po. Yan, oh.
Ah, mamukong ka naman.
Wow, ang sarap! Woo! Sarap talaga, pare! <laughs>
Ya, nag-video ka ni Maki.
Wow!
Nag
Kain tayo, kain!
Nag-vlog ka mo?
Hmm, ha?
Nag-vlog?
Video lang kami pare kay kasi tingnan nila para pa kumain ng niyog kung paano po kumain ng buko. <laughs> Hmm, tapos na pre.
Tapos na.
Hmm, kaon tayo, kain.
Eh.
Ito lang buko.
<laughs>
<laughs> Hmm. Hmm. So mga guys, um, sabayan niyo po kami pag kain ito mga kumain tayo ng niyog. Masarap talaga mga umaga ang kain ng niyog, lalo na ang sabaw. Kasi uh, gamot to sa mga hangover or mga U T I. Yung, yung pinaka number one ito. Pag hangover kayo, pwede kayo uminom ng tubig, tubig ng niyog or buko. Oh, ang sarap naman nito. Hmm? Hmm? Samahan niyo po kami pagkain dito. Um, guys, so po, magandang umaga po sa inyo. Huwag niyo po akong kalimutan nga mag-like or mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa lahat ng mga supporter dyan nga nag-subscribe sa akin. Salamat kaayo. Um, maraming tulong na, na suporta niyo sa akin. Please subscribe me. Um, bye bye. Tapos na kayong, tapos na kaming kumain. Bye bye you.